Yan ma'am, ito yung sa'yo. Ito, at saka ito. Kung gusto mo palitan itong cream, pwede ito, cream to. Ito yung dove, yung sinasabi mong gray. Ito, banded cream. Dalawa kulay niya. Cream, tapos may white siya dito sa gitna. Tapos dito cream din. Yan. Ito, pure cream. Yan. Pili ka na lang dyan kung alin dyan ang gusto mo. Okay, ayan guys. Sa mga nagtatanong nga pala kung anong magandang alagaang hamster. So, doon sa mga baguhan, no. So, mas magandang alagaang hamster kung bago ka, mag-Syrian ka. Or kaya winter white na kung bago ka pa lang. Kasi pag Syrian, mga tulad niya na golden hamster, teddy bear hamster, yan, mga sweet kasi yun, mababait. Mga hindi nangangagat, ano. Ayan, so kung bago ka, yun na lang munang alagaan mo. Para kung sanay ka na sa pag-aalaga ng Syrian o tsaka ng winter white, yung winter white mabait din, hindi rin siya nangangagat, no. Pero kung sanay ka na mag-alaga ng hamster, yan, kung sanay ka na sa Syrian, pwede ka na mag-alaga ng CDH. Yan, sa CDH kasi meron tame, meron din minsan may ugali silang nangangagat. Pero maganda rin na maalagaan CDH kung sanay ka na. Ano po? So, may technique po kasi dyan sa pag-alaga ng CDH. Ang CDH kasi, pag nangangagat, kailangan lang po niya lagi mo hinahawakan. So, sa batok lang po ang hawak, huwag masyadong madiin, ano. So, lagay mo lang sa palad mo. Sure, matetame mo na agad yon. So, araw-araw mo lang gawin yon sa CDH kung nangangagat yung CDH mo. Next vlog, papakita ko sa inyo kung paano, ano, sa CDH. So, ito, kung gusto mo naman ng winter white, mabait din naman yung winter white, madali rin silang alagaan. Yan, kung bago ka, ito maganda. Pwede sa bata. Syrian hamster, teddy bear hamster. Yan. Meron tayong golden, meron tayong TBH kung tawagin, ano. Yan, sa mga nagtatanong po, ano. May mga technique po kasi dyan sa pag-hamster.
Pag nagamay nyo na po yan, lalo na dyan sa mga keeper natin dyan, dyan sa mga breeder, yan, alam nila yon. Mas mabilis alagaan po ang Syrian hamster. Yan, marami po tayong pattern ng kulay sa Syrian. Sa CDH, marami din po tayong pattern ng kulay dyan. Maganda rin po ang CDH. Gusto nyo maamo, mag winter white po kayo. Pwede, winter white, mababait yan. Tsaka Syrian hamster yan. Sure yan na maamo talaga. Yan guys, kung mga bagong naghahanap, ano po, nagtatanong po kasi sila sa akin kung ano daw pong magandang hamster alagaan. So ito, yan oh, Syrian. Yan, pag sa Syrian kasi, maamo talaga yan, sweet. Isang beses, di pa ako nakakagat ng Syrian ko eh. Hindi pa nila ako nakakagat. Yan, maganda po yan. Gray ang kulay nila. So magkakapatid yan. Ang tatlong yan, magkakapatid. Yan. Lagi din niya hinahawakan ng mga anak ko. Yan, pagka minsan nasa trabaho ko, makikita ko, uwi ako, hawak-hawak nila. Yan, Syrian. Hindi sila kinakagat. So, ganun kaamo po yung mga Syrian natin. Yan, sa mga, ito guys, mapapansin nyo dito yung aking mga Syrian hamster. Lahat yan male. Magkakasama sila sa isang cage. So sa mga, kung sanay ka na mag-hamster, yan, magagawa mo yan. Tama, may 1 month old, may 5 months old, meron dyan 4 months, meron din 2 months. Yan, kalimitan, sinama ko dyan, yan, may bago ako sama dyan na 1 month old lang yan. O, kasama ng mga breeder age ko. Huwag nyo gagayahin yan guys kung hindi pa kayo masyadong sanay. May technique po kasi dyan para hindi sila mag-away. Pansin nyo yung Syrian nyo, pag pinagsama nyo parehas, magpapatayan nyo, magkakagatan. So itong akin, may technique po dyan, no? Yung isang yung tinuro ko na binili po sa inyo noon nung barkada ko ni Michael. Yan, yung isang yan, binili yan ni Michael. Yan, may technique po dyan kung paano po yan mapapagsama-sama yung mga Syrian nyo. Yan po tinatawag na colony. Puro male po yan. Wala dyang female. Nakabukod rin po kasi yung mga female ko. Huwag niyong pagsasamahin basta-basta pagka kayo mag-ano ng Syrian. Kasi pag minsan nag-aaway yan. Pagka hindi kayo sanay. Pag hindi nyo alam po yung technique. Ayan po, ganun po. Ito mo, mga male yan, oh. Sama-sama sila. Breeder age, tsaka 1 month old, 2 month old. Kakasama sila sa isang cage. Hindi sila nag-aaway.
Ganyan po mga hamster natin dito sa San Pablo, Laguna. Ano po? Ayan. Shoutout nga po pala sa mga taga San Pablo, Laguna. Ano po? Ayan, mga taga Laguna. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Okay, maraming maraming salamat po. Thank you.